Yung nanay ko, gustong-gustong mag-overnight oh. Oh, hi, hi. Hi, be.
Mag-overnight daw kami maligo.
Hi, oh. <laughs> Maligo ko muna sa dagat oh.
Mag-overnight daw kami maligo.
Oh, maliligo kami dyan. Kasi ngayon, low tide.
Mga manul.
Ano?
Low tide ba ngayon?
Ayun, dagat oh.
Manguha tayo ng ano, yung shell.
Lakad-lakad tayo.
Baka may makukuha bang shell dyan?
Lakad-lakad tayo na yun.
Na maulam?
Kain muna tayo. Bah, kabalo si nanay ba? Yan, yan.
Talagang...
Iikot mo. Kabalo si nanay sang bago yung abalay, oh. Na.
<laughs>
Ang bagong balay.
Welcome, bagong bahay.
Welcome back. Wow! Taray ni nanay kag ni mama. Ba't walang ilaw?
Oo nga.
Tingnan mo nga kung may main switch na.
May main switch. May T V pa pala.
Di, walang ilaw.
Meron yan, switch.
Ay, ito pala. Oh.
Mm.
May aircon.
Saan man ang aircon?
Tingnan mo nga kung lalamig.
Ikaw kaya buksan ko.
Oh. Buksan mo muna di. Para lalamig.
Hmm.
Tapos labas muna tayo, kain muna tayo. Paano ba yan ay? Wala kang bra. Isaksak mo muna di.
Nagsambran lang kay ko. Kubra.
<laughs> O, picturean ko kayong dalawa dyan. No, kunyari nasa Boracay na kayo.
Oh, ito na yung ano.
Oh.
Kunwari pagida.
Wow. <laughs> Social ni nanay.
Oo, siya.
<laughs> Social ni nanay for today's
Oh, ang ganda ng lababo
Sosyal ang mga
video.
nila, oh.
ginamo.
Sus! Ano, ano? Ano yan si nanay man?
Ganda ng lababo nila.
Oh. Maganda?
Oh.
Huli ka?
Oh!
Welcome to Boracay.
Flash mo nga muna ang C R. Kung malakas. Ay, taray. Oh, pwede na. May tabo man dyan, no? May sabon.
May sabon man tayo.
May shower shower.
Toothbrush ang wala ako. Wala bang toothbrush dito?
Wala eh. Ano na, eh, good? How? How? Di Carabao? Na.
Mo may tawel.
May towel ka pa, oh.
Toothbrush ang hinahanap ko.
Saksak natin yung T V. Ang ayaw mo, nanay. Mag-overnight, overnight man. Mapa-aircon na si nanay. Do- dalawa kayo mamaya mag ano.
Ay, ang buta.
Ay, patakti.
Hindi pa na naman naranasan to.
O, di ba ngayon, naranasan mo na?
Sabi ko, hindi pwede ka siguro na. Hindi, markina ka.
Nano na mamayang gabi, tawag tayo ng apam.
Sabi! <laughs>
Papasukan ko kayo dito dalawa mamaya ng mga kwan.
Ay, never.
Mga apam.
Never ng apam-apam. Oh, never ng apam-apam.
Papasukan ko kayo dito mamaya ng ano, mga nine millimeters ng haba.
<laughs>
<laughs>
O, paano ba itong T V?
Di o, T V o.
Ano man?
May channel.
May channel to. Signal T V.
Di, set mo muna dyan sa may signal. Grabe, parang namamaga ang mukha ko.
May citizen ka ba dyan, ma?
Andun sa ano ah, may yung pula kong ano.
Ah.
Teka.
Yan, G M A na lang.
Meron akong gamot.
Baka may ano dyan dyan, di oh. So, sinaksak ko.
Nakabukas na nga eh.
Bakit allergic ka?